Ayun, kamusta naman kayo lahat? Sa mga di nakakilala sa akin, sa mga di nakakilala sa akin, ako si Andrea Brillantes at ngayon po magla-live tayo. We are now live at exclusive po yung sale na to, diba dito may early access kayo. Tapos mawawala siya. Pero babalik siya. Mamayang 12. Ano?
7-7 na daw, i-reveal mo na si...
Yung sold out the shade, first love ko. Hintay kayo guys. <laughs> Alam nyo, may isang salita ako. May isang salita ako. Yun ang masasabi ko. May isang salita ako and, you know, good things come. Like, tama naman. <laughs> Good things come to those who wait.
Ah!
Out of stock yung iba.
Sila lahat. Si Corsage.
Si Corsage ang meron. So, my dear, konti na lang ang meron sa Corsage.
Last few na lang.
At dahil nagtatanong ka kung anong perfect para sa mga mestiza, ayaw kitang maubusan, my dear. So, check out ka na. Ito si Corsage. It's a bright pink. But not as bright as you. Wow.
Si Vogue ba bagay sa Morena?
Yes! Yes! Ang ganda ng Vogue para sa mga morena. Kita nyo ba to, guys? Ito yung mga excuse ko to noon nung pag ayoko mag-red lipstick. Pero gusto ko magmukha akong naka-red or kasing tapang ng presence ng red lipstick. Pero ayoko. Ito si Vogue. Actually, medyo berry to eh. Medyo berry siya, pero like, gets yung sinasabi nyo, kasing tapang na niya halos yung red. Kasi ibang, yung vibes ng red. Kapag nag-red lipstick ka, di ba parang, parang ganun. So, yun yung nabibigay niya. Tingnan nyo. Nung nag ABS-CBN Ball ako, na naka all red ako, ang dami nag-aakala na naka-red lipstick ako. Pero ang gamit ko talaga Vogue. Para ka Vogue. Ka-Vogue ba, guys? Come on.
Ate Blythe, maglabas ka po ng mascara.
Come on.
Sawa na ako sa Panda Eyes.
Panda eyes? Anong ganun?
Dahil sa mascara nila.
Okay, dear. Noted. Noted po. Ilalagay ko po yan sa notes ko. Noted, dear. Huwag ka mag-alala. I got you. Ayoko na stress kayo. Ayoko, no. Okay. Don't worry. Kung maglalabas man ako ng mascara, ano ang prefer ninyo? Waterproof or tubing mascara? Please let me know. Sabihin mo po sa akin yung mga comments nila. Kung anong prefer nila, tubing or...
Eyeshadow din po, palabas.
Okay po.
May i-request ako kay Ate Sa.
Kailan next campaign?
Tayin nyo lang. At baka magulat kayo. Magulat kayo ng bongga.
Paano yung gulat?
<laughs> Ganun, ganun ang magulat eh. To you?
Anong basket po si Pudding? Check po namin.
Totoo ba?
Basket number 35 po.
Check out, guys!
Narinig mo ba yun? Narinig mo ba yun? Finally, napapansin ka na nila. Huwag kang mag-alala. Grabe, isipin niyo yun. Halos lahat sila na sold out nyo. Tapos, ito man lang din yung binibigyan ng love and affection. Kung kayo kaya nasa posisyon.
Ayan po, nakapin na po.
Isipin niyo, kayo nasa posisyon ng mga baby na to. Napakaganda naman. Lagi, ito nga yung mga shades na lagi ko suot eh. Tapos hindi kayo pinapansin. Isipin niyo yun lahat ng kasama niyo. Chine-check out kayo lang hindi. <laughs> Ah! Rar, rar! Nagrebelde, nagalit. Bakit ayaw nyo kami bilhin? Bakit ayaw nyo kami bilhin?
At guard. <laughs>
Rar, rar, rar! Bakit kayo ganyan? Ba't kayo ganyan?
15 po, pa-flex si Sherry.
I love Sherry.
Tumulong tayo sa kabila. Tingnan natin baka may muscle to. Flexing po. Ito pa yung may tattoo, oh. Ano?
Ano nakasulat?
Oh. Guard your heart, Sherry. My Sherry, Sherry lover. Guard your heart. Yan. Okay po ba?
Rar.
Mas wala akong muscle dito. Wala, oh. Wala shadow. Katulad ko. Walang cut.
Left-handed ka.
I love Sherry.
Patry po ng Sherry.
Ay, sis. Ito, ginagawa ko na nga eh. I read your mind.
5 more minutes.
5 more minutes na lang! Tapos wala na yung sale. For now. Mamayang 12 ulit. Ito si Sherry. Pwede to kahit wala ka na lipstick eh.
Slay.
Ito yun ba? Ano yung mga kino-comment nila ng mga chinek out na nila?
Starlet.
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 Kanina pa may nagko-comment yan eh.
Eto pala, kanina ko pala ano si Common Yung. So, si Hong Hae-in naman, sa mga viewers ko dyan na nanonood ng It's Okay Not to Be Okay. I think ang ginagamit niya ay One More Chance. One More Chance. Ginagamit niya One More Chance. At saka Smitten. One More Chance. If Lucky Beauty shade si Hong Hae-in. Ang ginagamit niya ay si Smitten, si One More Chance, si Corsage. Si Corsage, passionate for sure. Passionate or romantic. Passionate and romantic. Tapos siguro dito, Malibu. Siguro mas Malibu. Mas pink kasi si Hong Hae-in eh. Malibu or Andres ang ginagamit niya. At saka itong si Aura. Aura. O kaya itong si Baby Doll. Baby Doll.
Sakto. Please try Baby Doll.
Sure, my dear. Para kay Heyna! Wait lang po ah. Tatanggal ko lang.
Number 12, Delicate. Good po ba for Morena?
Ito si Delicate, yes po. Isuswatch ko po para sa inyo. Pwede din po ito para sa mga morena girlies ko. Yan. Pwede po siya. Kita niyo po. Okay, ito iswatch na natin si Baby Doll. Actually, pampa-fresh lang ng lips. As in, pampa-fresh ng lips. Mukha lang siyang intimidating kasi super light pink siya, pero wait niyo lang. Kita nyo? Pampa-fresh lang talaga siya. Pampa-baby. Pampa-baby talaga siya ng lips.
Habol! Last 2 minutes!
Last 2 minutes na lang, guys! Last 2 minutes na lang po! Last 2 minutes na lang! Ano lang naman to, recommendation ko lang. Pero alam mo yun, life mo yan eh. Pero ngayon na naka-early access ako, mas okay na po na mag-check out tayo ngayon kaysa naman sa maubusan pa tayo mamaya.
What's the shade of your base po?
The shade of my base, you know, because I'm all about that base, is Latte. Latte ng Angel Skin Veil. Angel Skin Veil Latte. Angel Skin Veil Latte. You know. Latte. Tapos, ginamit ko na si Ganache. Ginamit ko si Ganache, tapos ginamit ko na si Porcelain, at saka si Henna for my concealers. Guys, last 2 minutes. Hindi ko ba ito?
Pa-review po nung mga nasa kamay niyo po.
Ah.
Wait, what's this? Pa-review na sa?
Kamay.
Ito po ay pudding at saka autumn. Ito po ay corsage. Ito po ay, ano to?
Delicate? Or fluff?
Hindi, ito yata si First Love.
Ay.
Ito yata si Corsage.
Corsage.
Ito si Delicate. Ito si Halo.
Halo.
Yun yung gloss. Tapos ito, this is Crush. Crush sa lip and cream, lip and cheek cream.
Last 1 minute!
Last 1 minute!
Hi, Antwerp!
Last 1 minute! Pero di ba meron tayong free tool?
Tool, skin veil, and puff. I-message na lang ng marketing for the...
Okay! I-message po ng marketing. Meron kang maiuuwi na tool. Yun yung bag, di ba?
Oo.
Mini tool bag.
Mini tool bag. Hindi po tools, ha? Hindi yung pang ano, ha? As in tool bag.
Ay, wala to.
It's a type of fabric. Tool. Tool. Like T-U-L-L-E.
L-E. Yes.
Hindi po T-O-O-L. Baka bigla ka mag... No. It's a tool bag with a skin tint of your preferred skin tone and skin shade.
A skin tint. And a puff.
And a puff. And a puff. Ang makakakuha nito ay si at I L Y R B Y M R G T T.
Arj!
I love Jamaga. Pero huwag ka mag-alala kasi i-message ka po ng aming marketing team.
Ay, ayan siya!
Oh, nag-comment siya!
Kanina pa siya nag-watch kasi talaga.
Ay, thank you so much. I love you.
OMG, it's me!
Ako pa lang yung nagla-live, andyan na siya. I love you!
<laughs> For 2 hours!
Grabe, for 2 hours, andyan ka, ate. I love you.
<laughs> Hindi kita buo.
Dali, sama ka na. Andyan siya habang nandyan ka eh.
Tagal.
Okay. Okay guys, thank you so much po sa lahat ng nanood. Pero syempre, mas favorite ko yung mga nag-check out. Thank you so much po sa mga nag-check out. Maraming salamat po for all the love. At saka thank you kasi binigyan niyo ako ng 1 million likes nung nagdrama ako. I appreciate you all and I feel the appreciation from you all. Sana nag-enjoy po kayo sa masterclass ko. You know, check out pa or comment pa or like pa. Basta engage pa kung gusto niyo pa ng mga masterclass part 2, masterclass of makeup and wisdom with Blythe. Yay. Okay, bye-bye guys! Alis na ako. See you all sa next sale. Or you know, sa next Announcement or what, you know?
Uy, sa next live ako.
Ay!
Sa TikTok ko.
Okay.
Bukas, 7-7.
Bye!
Bye-bye, everyone!
Charing.
8-8.
Mwah.
Bye-bye! Wait lang.
Wait lang.